Isa na lang din, since mainit po yung issue, baka may take po kayo sa Duterte Marcos na sabi ni FL.
Ah, <laughs> eh, ano yun eh, politika yun eh. Oo, tayo naman kung ano lang ang tama, yun, 'di ba? Oo. So, siguro nagalit lang si President Duterte kasi binira ng binira si Sara. Siyempre, ang tatay, 'pag binibira yung anak, nagiging defensive, 'di ba? I think it's a natural reaction ng isang tatay.
Bilang ano ma'am, bilang asawa din po, yung reaction naman po ni FL regarding sa pagbira naman po kay President Marcos.
Ako, kung ako ang asawa ng presidente, I will do everything para maging successful yung aking asawa. Oo, hindi na ako makikipag-away.
So, wag na lang sana
Oo, wag na mag-away. Gumawa na lang ng mga project na makakatulong sa tao para mahalin ng mga tao lalo yung ating presidente, 'di ba?